Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Sa madilim na silid ng isang lumang bahay, ang mga anino ay sumasayaw sa masasamang pattern, habang ang orasan ay sumapit sa hatinggabi. Si Padre Marcus, isang batikang exorcist, ay nakatayo sa paanan ng isang kama, kung saan ang isang batang babae, si Emily, ay nakahiga at nanginginig sa hindi maisip na paghihirap. Ang kapaligiran ay umaamoy ng asupre at kawalan ng pag-asa. Isang nasasalat na paalala ng kasamaan na humawak sa kaluluwa ni Emily. Ang kanyang pamilya, na nakapaligid sa kanya, ay nagmamasid sa katakutan habang ang kanilang pinakamamahal na anak na babae ay tila nagbabago sa isang bagay na hindi sa mundo. Sa mga butil ng pawis na tumutulo sa kanyang nakakunot na noo, sinimulan ni Padre Marcus ang sinaunang ritual ng exorcism. Ang kanyang boses, nanginginig ngunit determinado, ay umalingawngaw sa silid habang hinihingi niya ang kapangyarihan ng banal na palayasin ang demonyong bumilo kay Emily. Ngunit hindi ganun kadaling natalo ang demonyo. Tinutuyan nito si Padre Marcus na may matinding pagtawa, pinaikot ang inosenteng mukha ni Emily sa isang nakakatakot na maskara ng malisya. Lalong lumamig ang silid at lumapot ang hangin na may mapangaping pagmamalupit. Habang lumalala ang exorcism, ang katawan ni Emily ay nanginginig ng marahas. Lumiliko sa mga paraan na lumalabag sa mga batas ng kalikasan. Ang kanyang boses, hindi na sa kanya, ay nagsalita sa isang tinig na nagpalamig sa utak ng mga naroroon, isang boses na tumutulo ng poot at kawalan ng pag-asa. Lumipas ang mga oras na parang pahirap na walang hanggan, bawat sandali ay puno ng takot at kawalan ng katiyakan. Si Padre Marcos ay lumaban sa kadiliman sa bawat himaymay ng kanyang pagkatao. Ang kanyang pananampalataya ay nag-aalinlangan, ngunit hindi natitinag. Ngunit sa sandaling tila nawala ang lahat ng pag-asa, isang nakabulag na liwanag ang tumagos sa kadiliman. Sa isang pangwakas, desperadong sigaw, tinawag ni Padre Marcus ang pangalan ng makapangyarihan na nagpakawala ng isang alon ng banal na kapangyarihan na nagpalayas sa demonyo pabalik sa kailaliman ng impyerno. Habang ang mga alingawngaw ng exorcism ay nawala sa gabi, si Emily ay nakahiga sa kama. Ang kanyang katawan ay nabugbog at nabugbog, ngunit ang kanyang kaluluwa sa wakas ay nakalaya mula sa mga kamay ng kasamaan.
Ang silid ay napuno ng isang malinaw na pakiramdam ng kaginhawahan. Ngunit sa ilalim ng lahat ay nananatili ang nakakatakot na kaalaman na ang mga puwersa ng kadiliman ay palaging naroroon, naghihintay na muling sumalakay. Para kay Padre Marcus at sa pamilya, ang alaala ng malagim na gabing iyon ay mananatili sa kanilang isipan magpakailanman, isang paalala ng manipis na tabing na naghihiwalay sa mundo ng mga nabubuhay sa kaharian ng mga bangungot.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.